Nagulat ka ba sa biglang balita ng karamdaman ng isang kakilala o kaya narinig mo na ba ang mga kwentong nagsasabing tila walang pinipiling edad ang sakit tulad ng stroke o cancer? Marami sa atin na nagtataka, bakit kaya ako nagkasakit gayong wala naman akong ginagawang masama? O kaya ginagawa ko naman ang lahat pero bakit parang hindi gumagaling ang aking karamdaman? Masakit isipin, ngunit ang katotohanan ay mas malalim pa sa ating nakikita at minsan ito ay matagal nang itinago sa atin. May isang ugali sa ating pang-araw-araw na buhay na sa kabila ng pagiging karaniwan ay tahimik na sumisira sa ating kalusugan na nagiging sanhi ng stroke at cancer. Ito ay hindi lamang basta haka-haka. Ang katotohanan ito ay ipinahayag mismo ng isang napakarespetadong doktor, isang nampatulagan togigulang na dalubhasa na saksing buhay sa patuloy na pagtaas ng mga kaso ng malubhang sakit. Sa video na ito, aalamin natin kung ano ang nakakagulat na ugali na ito na dapat nating iwasan. Ipapakita ko sa inyo kung bakit napakadelikado nito at kung paano natin ito unti-unting matitigil gamit ang mga simple at praktikal na paraan. Ang impormasyong ibabahagi ko ay maaring magpabago sa inyong pananaw sa kalusugan at maaring ito ang susi sa inyong mas mahaba at mas masiglang buhay. Kaya manatili kayo at panoorin ang buong video dahil may isang bagay sa dulo na tiyak na magugulat at magpapasigla sa inyo. Kung gayong, anong nga ba itong nakababahalang ugali na ito na matagal nang itinago at nagiging ugat ng maraming sakit tulad ng stroke at cancer? Ang ugaling tinutukoy ko na ayon sa olang papilistaong gulang na doktor ay dapat nating agad itigil ay ang labis na pagkonsumo ng mga processed foods o mga pagkaing dumaan sa matinding pagproseso. Alam kong marami sa atin ang sanay na dito. Naging bahagi na ito ng ating pang-araw-araw na kainan dahil sa convenience at sa tila masarap na lasa. Sino ba naman ang hindi mahilig sa instant noodles tuwing nagmamadali o sa mga delatang pagkain na madaling ihanda? Paano ba naman ang mga matatamis na inumin tulad ng soft drinks at mga kape na three in one na bahagi na ng ating almusal o merienda? Ang mga pagkain ito ay tila inosente at nakakatulong sa ating abalang pamumuhay. Ngunit sa likod ng kanilang kaginhawaan ay nagtatago ang nakamamatay na katotohanan. Ang mga processed foods ay sadyang idinisenyo upang maging highly addictive na nagpapahirap sa atin na ihinto ang pagkain nito. Pinapataas nito ang ating cravings at ginagawang mas mahirap ang pagpili ng masustansyang pagkain. Ngayon, bakit nga ba napakadelikado ng labis na pagkonsumo ng mga pagkain ito, lalo na sa ating mga seniors? Unang-una, pag-usapan natin ang bitag ng asukal. Maraming processed foods at inumin mula sa inyong paboritong three in one na kape, bottled juices, tinapay na may palaman at maging ang mga instant breakfast cereals ay punong-puno ng added sugars. Hindi lang ito asukal na nakikita natin sa pakete, kundi mga pormang tulad ng high fructose corn syrup, dextrose o sucrose.
Ang labis na asukal sa katawan ay nagdudulot ng tinatawag na chronic inflammation o matagalang pamamaga. Isipin nyo, ang pamamaga ay ang natural na reaksyon ng katawan sa pinsala. Pero kung patuloy itong nangyayari dahil sa sobrang asukal, nagiging problema ito. Parang apoy na maliit lang dati pero lumalaki hanggang sa sirain na ang buong bahay. Ang patuloy na pamamaga ay sumisira sa ating mga cell at tissue, kabilang ang mga ugat sa ating puso at utak. Nagdudulot ito ng insulin resistance, kung saan hindi na epektibo ang ating katawan sa paggamit ng insulin upang kontrolin ang blood sugar. Ito ang direktang daan patungo sa type two diabetes, isang kondisyon na nagpapataas ng husto sa panganib ng stroke dahil sinisira nito ang mga daluyan ng dugo. Higit pa rito, ang chronic inflammation na dulot ng asukal ay lumilikha ng isang kapaligiran kung saan mas madaling lumaganap at lumaki ang mga cancer cells. Sinasabing ang asukal ay parang paboritong pagkain ng cancer cells na nagpapabilis sa kanilang pagdami. Narinig na natin ito mula sa maraming eksperto. Paano natin maiiwasan ang asukal na ito? Simulan natin sa simpleng pagtukoy sa mga pagkain may matinding asukal. Halimbawa, kung mahilig kayo sa kape, subukan niyong bawasan ang asukal sa inyong kape barako o mag-opt para sa unsweetened na bersyon ng inyong three in one. Kung mahilig sa soft drinks o palamig, subukan natin palitan ito ng tubig salabat o natural na juice mula sa sariwang prutas tulad ng kalamansi o dalandan. Sa halip na matatamis na tinapay na may palaman, bakit hindi subukan ang pandesal na walang asukal na ipares sa itlog o gulay? Kung mahilig sa merienda, sa halip na chichirya, subukan ang sariwang saging, pinya o pakwan. Ang pagbabawas ng asukal ay hindi kailangang maging marahas. Simulan sa maliit na hakbang. Unti-unting bawasan ang dami ng asukal sa inyong inumin o palitan ang isang sugary snack ng isang prutas sa isang araw. Ang bawat maliit na pagbabago ay mahalaga. Ang layunin ay turuan ang inyong panlasa na pahalagahan ang natural na tamis ng mga pagkain. Ito ay isang hakbang na malaki ang maitutulong upang protektahan ang ating mga daluyan ng dugo mula sa pinsala at bawasan ang panganib ng mga sakit na nagdudulot ng stroke at cancer.
Ngayong napag-usapan na natin ang mapanganib na asukal sa mga processed foods, dumako naman tayo sa iba pang mga banta na matatagpuan sa mga pagkaing ito. Magaya Ngayon, dumako naman tayo sa iba pang mga banta na matatagpuan sa mga processed foods na kasing delikado ng labis na asukal, ang nakatagong alat o sobrang sodium at ang mga mapanganib na taba. Alam niyo ba na maraming pagkain, kahit pa hindi niyo iniisip na maalat, ay punong-puno ng sodium? Ang mga delatang pagkain tulad ng corned beef, sardinas at luncheon meat, ang mga processed meats tulad ng hotdog, longganisa at tocino, at maging ang inyong paboritong instant noodles o chips ay naglalaman ng napakaraming sodium. Ginagamit ito ng mga manufacturer para mas tumagal ang kanilang produkto at para mas masarap ang lasa. Pero sa totoo lang, ito ay dahan-dahang sumisira sa ating katawan. Ang labis na sodium ay direktang nagpapataas ng presyon ng dugo. Kung mataas ang inyong blood pressure, mas malaki ang tiyansa na magkaroon kayo ng stroke dahil sa labis na pressure sa inyong mga daluyan ng dugo, parang hose na sobrang lakas ng tubig, pwedeng pumutok. Ang mataas na presyon ay nagpapahina at nagpapatigas sa mga arterya na nagiging sanhi ng pagbara o pagputok, at yan ang stroke. Higit pa riyan, may mga pag-aaral na nagpapahiwatig na ang sobrang sodium ay maaring maging sanhi ng pagkasira ng lining ng tiyan na nagpapataas ng panganib sa stomach cancer. Paano natin ito maiwasan? Ang pinakamahalagang hakbang ay basahin ang label ng pagkain. Tingnan ang sodium content. Kung maaari, pumili ng mga produktong may low sodium o no added salt. Ngunit ang pinakamabisang paraan ay bawasan ang pagdepende sa mga delata at processed meats. Sa halip, magluto ng sariwang ulam gamit ang sariwang karne, isda o gulay. Kapag nagluluto, gumamit ng mga natural na pampalasa tulad ng bawang, sibuyas, luya at iba pang herbs at spices sa halip na sobrang asin o pampalasa na may monosodium glutamate o M S G. Sa halip na chicharon o chips na may mataas na sodium, subukan ang sariwang mani pero hindi sobrang alat. Popcorn na walang butter at konting asin lang, o kaya naman ay saging na saba na nilaga o saging na inihaw. Sunod, pag-usapan natin ang mga mapanganib na taba. Maraming processed foods, lalo na ang mga fried snacks, fast food at processed pastries ay puno ng unhealthy fats tulad ng trans fats at refined vegetable oils. Ang mga fats na ito ay nagdudulot ng pamamaga sa katawan at nagpapataas ng bad cholesterol L D L habang binababa ang good cholesterol H D L.
Ang mataas na bad cholesterol ay nagpapataas ng panganib ng pagbara ng mga ugat na nagiging sanhi ng atake sa puso at stroke. Tulad ng asukal, ang patuloy na pamamaga na dulot ng mga unhealthy fats ay nagpapalakas din sa pagdami ng cancer cells sa katawan. Ang isang pagkain na laging nakikita sa mga kalsada natin at minsan ay napapansin ko na gusto pa rin kainin ng ating mga nakatatanda ay ang fishball, kwek-kwek at iba pang street food na laging piniprito sa pare-parehong mantika sa mahabang panahon. Ang mantikang ito ay nagiging sobrang delikado na dahil sa paulit-ulit na paggamit. Ang init at paulit-ulit na paggamit ay nagbabago sa kemikal na komposisyon ng mantika na lumilikha ng mga mapanganib na substance na tinatawag na free radicals. Ang free radicals na ito ay sumisira sa ating mga cell at D N A na nagiging direktang sanhi ng pagbuo ng cancer cells at pinsala sa mga ugat na maaring magdulot ng stroke. Kaya habang masarap kainin ang mga ito minsan, ang labis na pagkonsumo ay hindi maganda sa ating kalusugan. Ano ang solusyon? Bawasan o tuluyang iwasan ang mga pagkain pinirito sa sobrang mantika o may unhealthy fats. Kung magluluto, gumamit ng mas malusog na mantika tulad ng coconut oil, olive oil o sunflower oil. Mas mainam din na gumamit ng iba pang paraan ng pagluluto tulad ng pagpapakulo, pag-steam, pag-ihaw o pagbe-bake. Mas masarap pa rin ang lutong bahay na ulam na alam mong sariwa at malinis ang mga sangkap. Huli ang kakulangan sa nutrients at fiber. Ang mga processed foods ay tinatawag na empty calories dahil wala halos silang taglay na bitamina, mineral at fiber. Ang ating mga cell ay nagugutom sa mga sustansya na nagpapahina sa ating immune system at nagpapabagal sa ating panunaw. Ang mahinang immune system ay hindi makakalaban sa mga sakit at ang mahinang panunaw ay nagdudulot ng matagalang problema sa bituka at colon na nagpapataas ng panganib sa colon cancer. Ang fiber ay napakahalaga para sa maayos na pagtunaw at pagtanggal ng toxins sa katawan. Kapag kulang tayo sa fiber, mas matagal na nanatili ang toxins sa ating bituka na nagpapataas ng panganib sa colon cancer. Kaya mahalaga na bumalik tayo sa mga pagkaing mayaman sa fiber tulad ng gulay, prutas at whole grains. Subukan ang brown rice o kamote sa halip na white rice o isama ang malunggay sa inyong nilaga. Ang mga simpleng pagbabagong ito ay may malaking epekto sa inyong kalusugan. At dito na ka natin maririnig ang napakahalagang payo mula sa opato sa taong gulang na doktor na naglakas loob na ilantad ang katotohanan ito. Hindi ko na hahayaang itago pa ang kanyang mga pananaw na nakatulong sa libu-libong pasyente.
Si Doctor Antonio Reyes, isang veteranong doktor na halos anim na dekada na nagsisilbi sa ating komunidad, ang nagbunyag ng sikreto na matagal nang itinago. Sa kanyang mahabang karanasan, nakita niya ang patuloy na pagtaas ng mga kaso ng stroke at cancer at napansin niya ang isang malinaw na pattern. Ang mga pasyenteng ito ay madalas na umaasa sa mga processed foods. Nakita niya kung paano unti-unting lumalala ang kalusugan ng kanyang mga pasyente habang mas nagiging bahagi ng kanilang diet ang mga pagkain mula sa lata, plastic at mga instant meals. Sa simula, akala niya ay dahil lang sa edad o sa kapalaran, ngunit sa paglipas ng panahon, naging malinaw sa kanya na ang ugat ng problema ay ang ating modernong diet na puno ng mga pinrosesong pagkain. Doctor Reyes ay napakasimple ngunit napakalalim. Bumalik kayo sa mga ugat, kainin ninyong tunay na pagkain. Ang kanyang sikreto sa malusog na buhay sa edad na eighty-six at sa pagtulong sa kanyang mga pasyente na gumaling ay ang pagbabalik sa tradisyonal na lutong Pinoy. Ang mga pagkain na kinakain ng ating mga ninuno bago pa man dumating ang mga delata at mga instant meals. Sabi niya, ang katawan natin ay hindi dinisenyo para sa mga chemical at sobrang asukal o alat. Dinisenyo ito para sa mga sariwang gulay, isda, karne na hindi pinroseso at mga prutas mula sa bukid. Ibinahagi niya na marami sa kanyang mga pasyente ang nagpakita ng malaking paggaling ng unti-unti nilang binago ang kanilang diet mula sa mga processed foods patungo sa mga lutong bahay na gawa sa sariwang sangkap. Ibinilin ni Doctor Reyes na ang pinakamabisang gamot ay nasa kusina at hindi sa botika. Hindi niya sinasabing huwag nang pumunta sa ospital, kundi ang punto niya ay mas mahalaga ang pag-iwas sa sakit kaysa sa paggamot dito. Kaya't sa halip na bumili ng instant noodles, magluto tayo ng sariwang miswa o sopas na may maraming gulay. Sa halip na processed meat, mag-ihaw tayo ng isda o manok o kaya ay magluto ng nilagang may sariwang gulay. Sa halip na matatamis na inumin, uminom tayo ng tubig, salabat o natural na kalamansi juice. Ang kanyang payo ay hindi nangangahulugang mag-diet tayo ng sobra o maging ascetic. Ito ay tungkol sa pagiging mas mapanuri sa ating kinakain at pagpili ng mas natural at buong pagkain.
Ang simple at tradisyonal na lutong Pinoy na puno ng gulay, isda at karne na sariwa ay ang pinakamabuting gamot at proteksyon laban sa mga sakit. Isipin ninyo ang tinolang manok na puno ng malunggay at papaya, ang sinigang na may sariwang isda at iba't ibang gulay, o kaya ang pinakbet na puno ng talong, ampalaya at kalabasa. Ito ang mga pagkain na nagpapalakas sa ating katawan at hindi naglalagay ng panganib. Kaya, sa madaling salita, ang ugaling itinago ng mga ospital at inilantad ni Doctor Reyes ay ang labis na pagkonsumo ng mga processed foods, mga pagkain na puno ng asukal, alat at unhealthy fats na tahimik na sumisira sa ating katawan at nagiging sanhi ng stroke at cancer. Tandaan ninyo, hindi pa huli ang lahat para magsimula. Ang bawat maliit na pagbabago ay may malaking epekto sa inyong kalusugan at kaligayahan. Huwag niyong isipin na kailangan ninyong maging perpekto. Ang mahalaga ay ang bawat hakbang pasulong. Simulan sa unti-unting pagbawas sa mga processed foods at unti-unting palitan ito ng mga sariwa at natural na pagkain. Makikita ninyo ang pagbabago sa inyong pakiramdam, sa inyong lakas, at sa inyong pangkalahatang kalusugan. Nais naming marinig ang inyong saloobin. Anong processed food ang plano ninyong bawasan o tuluyang iwasan simula ngayon? O kaya, anong tradisyonal na lutong Pinoy ang gusto ninyong ibalik sa inyong hapagkainan upang mapanatili ang inyong kalusugan? Ibahagi ninyo ang inyong mga karanasan o katanungan sa comments section sa ibaba. Ang inyong mga komento ay napakahalaga at maaari makatulong sa iba pang nanonood. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito at nakita ninyong kapaki-pakinabang, paki-like po at mag-subscribe sa aming channel. Malaking tulong po ito para makapagbigay pa kami ng mas maraming impormasyon at tips para sa inyong kalusugan at kapakanan. Tandaan, ang kalusugan ay kayamanan. Masarap mamuhay nang walang iniindang sakit. Masarap makasama ang mga mahal sa buhay na may lakas at sigla. Piliin natin ang buhay, ang sigla at ang kabutihan ng ating sarili. Mamuhay tayo ng buong buo sa bawat edad. Mabuhay kayo at manatiling malusog.